Naiisip pa kaya ni Carlos na palawak ng palawak ang involvement ng kanyang girlfriend sa mga controversial? Yan po yung pag-uusapan natin. At hindi ako magpa-promise sa inyo ng maraming uh, slide na ipa-flash kasi gusto ko magkwentuhan lang tayo na hindi ako madidistract sa paghagilap o pag, uh, you know, pag hahanap-hanap dito ng mga naka-upload na, na mga pictures o video sa aking uh, StreamYard. Kaya ko ito natanong guys, kung naiisip pa kaya ni Carlos ang epekto ng girlfriend niya sa title niya? Kasi palawak ng palawak ang involvement ni Chloe San Jose sa mga controversial na hindi nakakabuti sa titulo ng ating athlete na si Carlos Yulo. Okay sana kung para sa kagandahang asal, kahit unlimited sila na pag-usapan. Pero hindi eh. Buti na lang si Miss Regine, napaka-humble din, no? Hindi niya binigyan ng pansin yung maliit niyang picture dun sa dulong-dulo na siya, dun sa mix. Mix guys is M Y X X, mix. You know, mas maliit si Miss Regine doon sa, kumbaga, pinaka-tarpaulin nila, di ba? Nasa dulo na siya at maliit ang picture, samantala si Chloe San Jose ay nasa gitna at malaki ang mukha, di ba? So napanood ko yung reaction ni Miss Regine na okay lang daw, lumilipas din talaga daw ang kasikatan. Now, sa mga oras na yun na nagsalita siya, sabi niya hindi niya na panahon. Ang sarap dumugtong na kaya dun ka na sa dulo. Kasi tapos ka na. Lumipas na yung ano mo, uh, kasikatan, parang ganon. Kaya dun ka na lang ilalagay sa dulo. At ito ang ibabalandrang mukha na Chloe San Jose na sumisikat sa social media, hindi sa kabutihan, kundi sa pagiging bad influence sa kabataan. Alam niyo, hindi ko maintindihan kung si Carlos hindi, parang si P B B M lang, walang mga balls. Si Carlos ganun din, walang balls.
Di ka ba nagtataka niyan, Carlos, na ang girlfriend mo lagi na lang frontline sa mga kabulastugan na balita? Puro sa awayan? Hindi siya sumisikat sa magandang brand. Sumisikat siya sa bad brand. At pinababayaan mo lang na ikaw naman dapat ang nasa limelight. Look at this video. Ito nasa shorts ko ito pero titingnan natin. Tingnan natin to. Ay, wala dito. Wala dito, guys. Hindi ko yata na-upload. Nasa short ko. Hanapin natin, guys. Yun, guys.
Of course, I'm very, very proud of you. And thank God, kay God.
Yung tinatawag nila na si Chloe ay naging ano, naging limelight tapos si Carlos Yulo ay naging alalay tingnan o bodyguard. Dahil sa mga interview, hindi lang yan first time na nakita ko kahit doon sa uh, Red Gala nila, Red Charity Gala. Yung mga lumalapit na mga high profile kay Carlos, uh, biglang, di ba, biglang nakita mo na lang sumulpot si Chloe pero tinatanong ng mga tao doon ay si Carlos dapat, pero siya ang sumasalo. Yung assessment ko doon, parang feeling niya, ay ako nito, ako nito, ako nito ang mag, uh, ako ang sasagot, baka magmali ka sa sagot, sa sagot mo. Kasi English yung mga nagtatanong. I mean, they're Filipino, pero alam naman natin sa Pilipinas na ang mga high-profile people ay mga Inglesero, Inglesera. I was watching the video. So, tinatanong si Carlos sa English ng mga, mga ano doon, yung mga social na tao. Pero ang, siguro, ang, lak, ang lapad lang talaga ng pandinig ni Chloe kasi kahit busy doon siya doon sa isang, sa ibang grupo ng mga kababaihan, nagpipictorial sila. Tapos biglang may nagtatanong kay Carlos ng mga English question kasi, di ba pala, yung mga mayayaman talagang pag nagsalita, English talaga sila, no? Biglang sipot si Chloe at uh, uh, siya ang sasagot ng mga tanong. So, parang feeling ko ang tingin niya kay Carlos maliit, hindi eh, maliit na hindi na literal na maliit. Maliit lang yung alam na English o konti lang yung alam na English na baka hindi kayang sagutin kasi siya Australian girl, mas siya ang mas mas fluent o mas uh, mas madaming English. Kaya yun ang aking assessment na parang lang sasagot. Oh, I can do it, 'di ba? I can do it o I can speak for you.
Kaya pag mga ganitong gatherings, alam ko si Carlos hindi sanay sa mga sosyalan, hindi siya sanay. Hindi siya sanay o hindi niya, kasi mahirap lang sila, 'di ba? Hindi naman gano'n, kahit nga siguro yung mag-Jollibee sila by, ah, family, the whole family, parang big, big exposure na sa kanila yon kung lalabas sila ng mga time na wala pang pera. Tapos ngayon biglang sikat, biglang na-expose siya sa iba't ibang klaseng tao, 'di ba? Kasi nung awarding sa S- Esquire ay nandun sila Small Laude, yung mga ibang mga high profile people. Eh, hindi sanay si Carlos sa ganitong klaseng mga exposure kasi hindi siya social climber na tao. Eh, si Chloe social climber kasi, ah, Australian race kuno. Tapos, ah, maraming mga nakakasalamuha ng mga social people. So, hindi siya mahihiya makihalubilo. Si Carlos, reserved, introvert. Kaya hindi niya, ah, parang napipilitan siya kasi nga dito ha, paulit-ulit, I'm really sorry kung i-show up ko ulit. Eto, sa dulo ha, sa dulo kayo mag-focus. Hmm, 'di ba? Yung ano siya diyan, napakalungkot niya. Lungkot-lungkot niya talaga. Parang napipilitan na out of place, mag-isa siya sa lamesa. Alam mo diyan, diyan ko napansin na hindi talaga nat-, natabunan <laughs> ng marami niyang pera ang kaniyang, ang katotohanan, which is yung the real feeling that he has right now towards his family. Si Chloe kasi medyo ma-, balat sibuyas na sa kanyang mga magulang. She doesn't care. She doesn't feel affected. Kasi ang sa kanya, mabihisan lang siya ng, ah, magagandang kasuotan, mga magagandang accessory sa katawan. Happy na siya doon. Hindi na siya affected sa mga emosyon ng kanyang mga pamilya. Pero si Carlos kasi lumaki siyang may disiplina. Kaya hindi maitago ng maraming pera niya ang kanyang totoong nararamdaman. That's why dito sa video na yan ay nakuha ang totoong saloobin niya. It explained a lot yung kanyang video na yan na malungkot.
Ang hirap, no? Ang hirap talaga ng mataas ang pride. At yun nga, balik tayo doon na sana ay uh, sawayin niya ang girlfriend niya. Lalo lang dinadagdagan ni Chloe yung galit ng kanyang magiging biyanan to be. Kaliwat kanan ng mga pagbatikos sa kanya ng mga high-profile uh, showbiz personality na. Well, from Miss I I now to Miss Regine, though hindi si Miss Regine nagsalita against her dahil ang sinabi niya ay uh, maybe lumipas na yung kanyang kasikatan, kaya ito na ang binigyan ng highlight ng mga bago ngayon. Kaso if we think about sa mga naambag ni Regine Velasquez sa Pilipinas, malaki. Malaki. So dapat binibigyan ng honor ang mga nag, uh, nakagawa ng uh, history sa ating bansa. Kaso ngayon, ewan, hindi na maintindihan katulad ng ating P R R D. Sa dami ng kanyang ginawa sa bansang Pilipinas, gusto na agad nitong mga nasa Tuwadcom na burahin. Diba? Ganon. Ganon ang mindset ng mga Filipino. Really sad. Nakakaano na minsan, dismaya. Ay nako, ano Carlos, please wake up! Pansinin mo yung mga pinagagawa ng girlfriend mo. Huwag mo konsintihin kasi lalo lang yan magdadagdag ng sakit sa loob ng mama mo na ganyan ba ang kanyang magiging manugang to be? Punong-puno ng ano, ang daming kaaway, ang daming kalaban sa showbiz at saka sa social media. Diba? Kasi once na maging member na yan si Chloe sa family, Yulo's family also will be bashed. Will be bashed. Kasi ang manugang nila ay hindi matino mag-isip. Puro kaartehan. Puro karangyaan. Sana habang maaga pa, anuman ang inyong narating, Carlos, please stay on the ground. Feet on the ground kasi all of this are not yours. You are just an steward on that material wealth. You don't own it. Lilipas yan lahat. Even our uh, body. Even our life. Everything is temporary. Kaya saway-sawayin mo naman kung naiisip mo pa na hindi na kabutihan ang binibigay ng girlfriend po, girlfriend mo, kundi kahihiyan na. And uh, ayaw mo naman siguro magkaroon ng magiging ina ng mga magiging anak mo na ganyan ang legacy na, na ipinapakita sa sa tao.
Wala naman tayong nakilalang athlete na ikinahiya ng bansang Pilipinas dahil sa sitwasyon sa girlfriend at dahil sa hindi kasundo ang magiging biyenan to be, di ba? Wala naman. Bukod tanging ikaw lang. Kanina napanood ko si ano si Dennis, ah, sino ba itong tatay nila ano ni Julia Barretto? Si Dennis Padilla. Sus, grabe talaga pag magulang talagang pag-usapan, durog na durog talagang puso ko. Ewan ko. Parang si Dennis Padilla nagmamalimos din ng pagmamahal galing sa mga anak. Grabe talaga ngayon ang mga kabataan, no? Hindi sila magiging Julia, hindi sila magiging sikat sa mundong ito kung hindi ang kanilang mga magulang. Kahit sana nagkamali ang kanilang tatay, binigyan naman lang nila ng chance. 'Di ba? Buti pa si Miss Ruffa Gutierrez. Kahit anong sama ni Elmas, binigyan niya ng chance ang kanyang mga anak na makilala nila ang kanilang sariling tatay. Sana ganyan mag-isip ang ano, yung mga iba nating mga ano, na mga celebrity na sila pa naman sana ang tinitingala tapos ganyan. Nagtitiisan, pero mo nadurog na naman ang puso ko. Do alam ko ang issue with Julia and and her father, pero kailan pa ba magpapatawad? Bakit kung sino pang sikat na tini, tinitingala ng mga kabataan, ina-idolize, sila pa yung nagiging maging pasaway pagdating sa pagpasunod, o pagdating sa pag, you know, sa pag uh, papasunod sana ng good manners and right conduct. Nakakalungkot na binayayaan ng kasikatan, pero hindi nila ginagamit sa maayos na makahatak sana ng kabutihan na gagawin ng mga susunod nilang henerasyon. Thank you for watching, and I'll see you on our, on our next video. Bye for now.